Sa kuha kang C C T V, nasa tamang linya mantang sakay kang sa iyang tricycle si Edgar Cerneches kang San Mateo, Camaligan, Camarines Sur. Mantang pigbabaybay ang kalabaan tinampo kang Kadiwa Kadlan, Pili, Camarines Sur. Pasado alas singko kwarenta ning hapon kang nakaaging Marso onse, kan biglang mag-overtake ang pulang pick-up na ini, asin mabangga si Cerneches. Embes na tabangan ang biktima, nagdire-diretso ang driver kang pick-up. Huli kang pangyayari, dead on arrival ang biktima. Hustisya para sa saiyang esposo ang pangapodan ngunyan kang singkwenta y tres anyos na si Delma.
Magabat talagang pagmati, may lalong-lalo na po digdi sa pamato ako. Ta, dahil niya matanggap na araw kayo nangyari sa ama niya. Sagkod ko niyan, magdadalawang buwan na mapanghustisya ang kagadanan kan sa iyang ama.
Antes ang insidente, palaog na kuta sa trabaho bilang sikyo sa Central Bicol State University of Agriculture ang biktima. Marso disnuwebe kang mailubong si Cerneches. Laom kang pamilya na mapanimbag sa ley ang sospek na naging rason nga ni amay na mawaaran ning padre de pamilya ang pito kaaning aki.
Na sana man po itong taong itong may kagibo kainiyo, sana sumuko na po siya, makonsensya man siya. Mm. Uh, inot na inot, ang mga aki may nagkakralasi pa. O, mayo ma po akong trabaho. Saro pa man lang ang aki ko nakakatabang sako. Kulang na kulang pa po talaga itong hinahanapan kang aki ko. Kaya paano naman po kami? Kaya siya naman, lumantad na siya.
Sa mga posibleng nakakabisto sa sospek, pwede sir na magpadara ning mensahe sa Facebook account ni Gilo Cerneches o mag-contact sa hotline number kang Pili Municipal Police Station na zero nine nine eight, five nine eight, five nine eight eight. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.